Okay lang.
Yes, marami pong subpoena. Tulad ng sinabi ko kanina, kung ang sigaw ng, ng taong bayan para kay dating Pangulo, Presidente Duterte, ay bring him home, ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring them here sa Senado para may testigo tayo at maliwanagan ang mga tao. Napakarami pong tanong. Ngayon, dala-dala ko ang iba't ibang subpoena. Pagkahaba-haba po ito, hindi naman siguro covered ang bawat pulis ng uh, executive privilege at ng sub judice. Andito yung mga subpoena para kina Jean Fajardo, General uh, Nick Deloso Torre, ang ating mga secretary, Special Envoy Marcos Lacanilao. Ang dami po eh. Ang dami-daming hindi sumipot, kaya hindi tayo makausad sa atin. Andito rin si General Marbil. Ang dami pong subpoena. Ang problema ko, eh talagang kinakailangan pirmahan ito. Dalawa ang uh, pinadala ko kay Senate President Chiz Escudero. Uh, pero nung Lunes pa inaantay ko, hindi pa lumalabas. Ngayon magpapadala ako muli. Sana naman pirmahan at lumabas na itong subpoena.
Sen Imee, pinapaaral pa daw po ni S P sa legal department.
So, oo nga eh, kaya sobrang tagal. Pero sana uh, sa kabila ng pag-aaral nila, alamin naman nila na may limitasyon ng executive privilege at yung sub judice. Yung uh, klarong-klaro po, ang executive privilege, hindi siya pangkalahatang pagtatakip, ano? Hindi siya blanket na excuse, kundi kailangan very specific, tunay na makakapinsala sa national security at uh, talagang nasa high level lang sa kabinete lang at uh, sa ating Pangulo. Hindi yung basta-basta, pati yung uh, simpleng mga pulis, mga opisyal, yung uh, mga doktor, hindi naman sila kasama doon.
Ma'am, sorry.
At saka yung sub judice, hindi naman na uh, pinagbabawal ng ating Korte Suprema ang uh, investigations in aid of legislation kasi iba naman ang pakay namin para sa bagong uh, batas o di kaya oversight at hindi tungkol sa kaso.
Ma'am, sorry. So kasama sa papasubpoena sila S O J, D I L G S E C, General
Yes, lahat po, lahat nandito.
Lahat ng hindi
Andito eh kasi
Año.
sumipot kanina, papasupina nyo?
uh, lahat na lang eh, Colonel Bravo sa Air Force, Administrator uh, Ignacio, lahat na lang sinama eh. Kaya nagugulat po kami kung bakit lahat sinama. Andito po yung mga secretary, uh, Secretary yung uh, Secretary Jonvic, Secretary uh, Boying, eh nang-oobliga tayo kasi ang dami-dami pa talagang tanong at tulad na nakita siguro ninyo, eh maraming bagong katibayan, maraming dokumento na bago, maraming nagsasalita na bagong impormasyon. Ang sambayanan talaga ay sumisigaw at humihingi ng kalinawan.
Ma'am, may target date po kayo for the next hearing?
Eto nga eh, paano ako magne-next hearing? Wala na naman testigo.
Ma'am, sorry.
Mahirap mag-monologue.
What did we accomplish since wala nga pong sumagot sa napakaraming tanong po today?
Eh sa Palagay ko, at least kahit papano, nabigyan natin sila ng idea. Dati nagagalit at nasa sulat ni Executive Secretary Bersamin, ano yung mga tanong ninyo? Ayun, eh di naibigay yung mga tanong kasi yung sulat niya noon late, dumating, naghi-hearing na po. Eh ngayon, nabigay na nga namin lahat ng tanong sa pamamaraan nitong second hearing. Eh sana sumagot na sila, nabigyan sila ng clue, meron na silang panahon, alamin yung totoo at ibuo yung sasagutin.
You're hoping na yung next hearing makaka-attend sila.
Sana naman, pero ibibigay ko muna ang uh, marami, sabi, papakontempt, paano tayo magpapakontempt? Walang tao sa kwarto na iko-contempt. Paano tayo magsasubpoena, hindi pa napipirmahan at uh, naibibigay sa mga nauukol.
Ma'am, tatapusin niyo na po if, if ever na isnabin po ulit ng cabinet members and ilang officials po.
Well, tignan natin kung anong pwedeng gawin. Hindi pa ako nawawalan ng pag-asa. Kausapin natin si Senate President Chiz, nasa kamay niya ang mga susunod na hakbang.
Ma'am, bali yan, ma'am. Signed nyo na po yan. Ibibigay nyo na po kay S P.
Yes, ibibigay ko na sa K S P. Buo na siya. Oo.
Ma'am, possible kaya baka umabot sa constitutional crisis or baka umabot sa Supreme Court?
Wag naman sana, wag naman sana, sana simpleng uh, patawag na lamang at uh, matapos na itong uh, kwentong to, kinakailangan malaman natin para may basehan din kasi hindi ito natatapos dito, may iba pang warrants of arrest na sinasabing lalabas. Ang kasamahan ko nga si Senator Ronald Bato de la Rosa at yung iba pang general ay nanganganib. May iba pang mga grupo na sinasabi makakatanggap din ng mga warrant sa mga susunod na linggo.
Salamat.
Thank you, ma'am.
Liability na po ba ang government at this